Hello guys! Tara magluto tayo ng mura pero masustansyang ulam. Ayan, mayroon akong dalawang lata ng sardinas dyan guys, tsaka dalawang tali ng pichay. 20 pesos bali yung dalawang tali ng pichay. <laughs> 10 piso ang isang tali, o di ba? Mura. Plus yung sardinas, magkano? 28 ang isang lata. So, hugasan ko muna ito guys. Okay. So, ayan, after natin hugasan guys, hiwain na natin. Mas maganda kasi pag hinugasan muna bago natin hiwa-hiwain para mahugasan natin ng mas maayos. Kasi pag nahiwa na maliliit, ang hirap na siyang hugasan. Tsaka diba minsan may mga parang itim-itim pa, yung parang lupa na nakasiksik doon. Kaya pinutol ko muna yung dulo para maghiwa-hiwalay. Tsaka ko hinugasan. Ayan, after natin mahiwa lahat, magigisa na tayo ng bawang, sibuyas, at saka kamatis, pati yung luya. Ayan, lahat ng ating hiniwang pampalasa. Then, lagyan na rin natin yung ating sardinas. Ayan. Maanghang at saka di maanghang yung aking nilagay dyan guys, para may konting anghang yung ating pagkain. So, ito nyo guys, yung dalawang lata ng sardinas, ang dami na no. So, yun, nilagyan ko ng sabaw, dalawang lata ng sardinas din. Then, asin. Ayan.
Takpan natin at antayin natin kumulo yan guys. Ayan, nakulo na. Ayan, lagay na natin yung parang tangkay sa pechay guys. Kasi medyo matigas kaysa dun sa dahon. Kaya una natin ilagay ito. So, pakuluan uli natin. Ayan, maglagay tayo ng pampalasa, granules, then pino na paminta. Ayan, saka na natin ilagay yung dahon ng pechay. Ayan, mabilis lang maluto yan guys. Kaya hinuli natin sa paglagay. So, ayan, halo-haluin natin para humalo yung pampalasang nilagay natin. Ayan na, kumukulo na. Luto na yan guys. Dahil mabilis lang, sabi ko nga, di ba? Ayan, masarap, masustansya, at murang ulam. Ayan, thanks for watching.